We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We
We
We can do
Can Do
can do
it! Woo!
It! Praise the Lord! Sabado na naman, We Can Do It, weekly program na kung saan nagtatampok tayo ng mga kasaysayan na may kapakinabangan. Magandang gabi, Ate Maru.
Oh, magandang gabi din sa iyo, Pastor Dave. And it's an honor to worship the Lord. And because of this program, we always look forward to glorify God and just to share what God has done sa ating mga guests. Ano? At the Lord has been so good so far. He is good all the time. <laughs>
Amen. Amen. And we have a special guest today. Galing <clears throat> pa ng Bohol.
Our special guest ay ipinakilala sa atin ng ating close friend na si Joy Enriquez. No? Siya po ay very simple. He's a pastor, sinner saved by grace, pastoring a 3-year-old house church in Candijay, Bohol, named Voice of Triumph, God's Ministry in the Philippines. He is a grade 11 teacher ng Mayuga National High School sa Guindulman, Bohol. So we welcome to our program for the first time po si Pastor Armar S. Itong.
Amen.
Hello po.
Amen. Maayong gabi, Iman, Pastor.
Magandang umaga po.
Kamusta man?
Ah,
Maayo ka man?
maayo naman po. Magandang umaga. So, galing,
Medyo paos kayo, Pastor.
Ay.
<laughs>
opo. Kasi dahil po nga nagklase kagahapon, then,
Oh.
Oh.
kaya ma'am, medyo mataas yung time ko. Parang apat na period magkakasunod.
Ah, wow.
Yeah.
Talaga naman.
Yeah.
Oo.
And handling subject po, philosophy, kaya po medyo napasubok ako ng explain-explain sa mga bata.
But,
Wow. Sa mga kaigsuon naton at mga tagapakinig sa Bohol, maayong gabi man sa imo.
<laughs> Oo. Oo.
Nakakarating ang ating broadcast sa maraming mga kaibigan natin na marunong magbinisaya. Ayan.
That's
Ate
Ah, okay po.
true.
Maru naman ay ano, Ate Maru ay Ilonggo man ang salita niya.
<laughs> Ilonggo. Oo.
Ah,
So, maayong gabi.
Okay. So, maayong gabi din sa imo, Pastor Armar. Dave Marcelo po, Tagalog
<laughs>
magandang gabi po.
man ko, dili man ako Bisaya.
Anyway, salamat sa Panginoon at kasama natin si Pastor Armar at sisimulan natin ang panayam.
Yeah, but ako din po.
Ate Maru, ikaw na po.
Oo, yes. Pastor Armar, sa pagkwento mo sa akin, ano, I was so blessed how the Lord just put you into the situation ngayon sa iyong buhay.
Oh.
And I know it was not an easy life for you from childhood up to this time of your life. So, pwede mo ikwento sa amin, ano, ang family mo, tapos paano ka nalulong dito sa isang bisyo na talagang nagbigay ng kahirapan <laughs> sa buhay mo? Pastor Armar, take it away.
Okay po. So, simula po lahat nung nasira yung bahay, pamilya namin. I came from broken family. So, may isang gabi po nag-away yung mga magulang ko. Then, medyo mabigat na pag-aaway. Then, pagka kinabukasan, pumasok sa trabaho ang papa ko. Then, ang mama ko, ibinihisan kami. Akala ko pupunta kami sa Jollibee. Then that time, ako yung pinaka panganay.
<laughs>
Then meron, 6 years old ako that time. Then meron akong kapatid na 3 years old and 1 year old. Then bumiyahe kami. Doon pala, dinala kami ng mama ko sa harapan ng kung saan nagtatrabaho yung papa ko. Then, yun, inutusan ako ng mama ko nga, pag doorbell ko, paglingon ko sa likod, wala na yung mama ko. And this is the last time na nakita ko siya until 20 years, more than 20 years.
Oh, wow.
And yun, kaya po nangyari, ginawa para kaming yoyo na pinag-iwalay-walay kami magkakapatid na sa mga kamag-anak, ganyan po. So parang yoyo, pero yun nga, naka-experience po ako ng napunta po ako sa kapatid ng mama ko nga drug user. And every time nga wasted po siya, o I don't know how to say that, low bat sa term pa ng mga addict, lagi akong sinasaktan, physical abuse. Naranasan ko pong matulog na ganyanin ng unan, then ilagay sa sako. That's why I decided po in my early age na 9 to 10 years old na maglayas. So I become a street child. And that time, so being a street child, yun po, I need to live, I need to survive. So kailangan ko po gumawa ng paraan at natuto po ako magnakaw para po mabuhay.
Yes.
So nagnanakaw ako ng monay o anything na makita ko sa palengke. Una, pagkain lang yung ninanakaw ko until nga lumaki ng lumaki, natuto akong magnakaw na ng pera at mga kahit anong gamit. And also, I learned from the street how to snatch sa mga tao, and also I learned also to mag-hold up kapag medyo yun po.
Wow. <laughs> Talaga.
Then until I joined gang, And ito po yung, naghahanap po kasi ako ng belonging sa pamilya. So, kasi mahirap po kasi yung kalagayan ko dati. Wala na, feeling ko po wala na nga nagmamahal, may nagagalit pa po. So, yeah, I'm always looking a group.
Hmm.
So, sumali po ako sa gang. Yun, mas doon po lumala yung mga masasamang gawain, bisyo, sigarilyo, at lalo-lalo na po nga yung pagmamariwana.
Mm. Hmm, mhm, mm.
<chuckles> So, and pag marijuana, then one thing, yung nangyari po, inadapt po ko ng isang drug lord sa lugar namin. Parang interesado sa buhay ko. So, inalagaan niya ako. Then nangyari po, inuutosan niya po ako nga mag-deliver ng drugs.
Oh, wow.
Yun. And until po na ni-raid po yung bahay nila, nasama po ako.
Hmm.
So, in my early age, in 13 to 14 years old po, nakulong po ako, nasama po ako nila.
Mm, mm.
And nangyari po noon, alam po ng judge na minor ako, pero dahil nga po wala akong mapakita ang papel, nga minor ako, black and white, hindi ko di kasi sinasabi kung nasaan ang mga magulang ko kasi wala akong exact na details, pero kilala ko sila, pero hindi ko sinasabi. And yun, nilagay lang po ako nila sa selda nga puro minor. But after 2 years, may bumisita po na taga DSWD. So tinulungan nila ako nga, lagi lang ako ini-interview hanggang nga nagtiwala ako sa nila, binigay ko yung information ko. Then tinulungan nila ako nga makakuha ako ng PSA o birth certificate.
Mm.
At yun po yung dahilan kung bakit po ako naalis sa jail, nadala po ako sa Boys Town na tinatawag po National Training School for Boys at Tanay Rizal. Is a youth rehabilitation center para po sa mga minor na may kaso.
Mhm.
O doon po, sa edad ko po na 20 years old, nakapagtapos po ako ng elementary.
Mm.
Wow.
<laughs> Oo.
<laughs>
Yan.
<laughs>
And yun, along the way po, dahil po nga tumatanda na ako, hindi na pwede kasi yung overage na doon. They release me, but they communicate my mom. No, na-meet ko po yung mama ko doon, binibisita ko and helping with the NGO group kasi po ang NTS, ang Boys Town, hindi po sila magpapa-release, hindi sila mag-release ng young boys nila kung wala po aftercare program. So, napunta po ako sa NGO nga tinatawag na Association Compassion Asian Youth.
Hmm.
So, mga European po to sila nga grupo at doon po marami ako natutunan. Sila po yung nagturo sa akin nga magtrabaho ng mabuti, na mag factory worker, construction, pero yung kapayapaan, kapatawaran, pagmamahal, hindi po, wala po nasa akin pa rin yung mga feeling na I'm not belong and God hates me, unfair ang Panginoon, and I hate God.
Hmm.
So, ganyan po kasi bakit ang iba may pamilya, ako wala. So, kahit nagtatrabaho po ako, yun, wala pong kapayapaan. Ayun po yung ubos biyaya kapag may sweldo, nasa beer house.
Nasa inuman, sa barkada, marijuana, babae.
<laughs>
Kasi po yun po yung buhay sa dati. So napakasama po talaga. Until po na I decided to go back to our own old place kung saan po ko na nahuli doon. At yung na-meet ko po yung isang kasama ko sa gang, eh, naging pastor na po siya that time.
Hmm. Hmm.
Then pinatira po ko nila sa house church nila. Yun po yung time na yung seeds ng gospel na share sa akin. So my life verse is Romans 5:8. No, yun po.
Mm.
Then, ang nangyari po, yun po yung nag-start yung relation ko na na-expose ako sa mga service, pero uma-attend lang ako sa mga prayer nila na kapag lasing ako para habang nagsiservice sila, ako yung parang nag-i-interrupt nga, hindi yan totoo, kasi lasing, hindi yan totoo.
<laughs>
Panginoon, hindi totoo mapagmahal. Kayo lang mahal ng Panginoon, ako hindi.
Mm, mm.
Kasi kung mahal ako ng Diyos, bakit nangyari yan sa buhay ko?
Hmm, mm.
Then, kung kailan pa nakalabas ako ng Boys Town, yung pa yung time na namatay yung mama ko, binaril sa ulo. So, mga ganyan po ba? Si mama ko po kasi namatay, binaril sa ulo sa Cavite.
Oh, wow.
I don't know unsay rason, I don't know what is the reason.
Mhm.
Yun po, hindi na namin, until now, the case is hindi unsolved po. So, yun. And during po na lagi akong na-expose sa nila, na-meet ko po yung ninang ko daw, na hindi ko po alam na ninang ko. Eh, sinabi niya sa akin nga, "Arma, alam mo bang ninang mo ako din?
<laughs>
Balita ko ang papa mo nasa Bohol, yung kasama yung another family. So gusto mo pumunta doon?"
Mm, mm.
Yun, pumayag po ako dahil po nga nahirapan ako sa buhay sa Manila, trabaho ng trabaho pero walang nangyari. Then parang mamamatay na lang, siguro mamamatay ako sa sakit dahil sa kakabisyo. So I decided to go to Bohol. When I arrived in Bohol, yung nangyari po, akala ko po magiging masaya yung papa ko nga makikita ako. Yun po, pero pagbabang pababa ko po ng bus, kitang-kita ko sa mukha ng papa ko yung disappointment, bakit umuwi ako sa Bohol. So another disappointment, and yung sabi ko, sinasabi ko sa sarili ko nga, ang ganda ng mga promise mo sa salita ng Diyos, pero parang hindi mo pinapakita sa akin.
Hmm.
So, yun, dito po sa Bohol, I work as a bagger and dishwasher boy sa isang kantin nga 50 pesos per day po yung sweldo ko in order po nga mabuhay ako.
<laughs> Hmm. Hmm.
Kasi po, unfair po talaga yung bahay namin kasi po, pag meron ako, hindi ko po napi-feel yung love sa bahay ng papa ko, kaya po gumagawa ko ng paraan.
Mhm.
Minsan tumatambay ako sa baybay ng dagat, hinihintay nga hinihintay ko may darating na mangingisda para tumulong kumuha ng isda po para po meron akong mabebenta.
Mhm. Hmm. <clears throat>
And also, yun, And after 3 months po, namatay po papa ko, cardiac arrest. So another yun.
Mhm, mm. <clears throat>
Then without reconciliation, hindi ko po yung, wala kaming proper conversation sa mga pangyayari sa buhay. Hindi ko na-express nga bakit ganyan kayo, namatay siya. Then the last lamay po, umuwi po yung lahat ng mga kapamilya namin. Then parang pinarating nila sa akin nga, yun, parang ako yung dahilan nga bakit namatay yung papa ko. Kaya parang feeling ko nga, parang iniisip nila nga nagbigay lang ako ng sakit ng ulo sa papa ko. Yun, mayroong last weekend po sa probinsya, pag probinsya po kasi pag last lamay parang piyesta, maraming tao, may kain, may maraming mga inumin.
Mhm. <clears throat> Hmm, hmm.
So yun, uminom po ako ulit. Uminom po ako ng bahalina.
<chuckles> Oo.
Then nalasing po ako. Pagkalasing ko po, parang nawala ako sa sarili ko. Kinakausap ko yung papa ko sa
Lumon, yung kabaong.
kabaong. Yan, hanggang po nga sa sobrang kong galit, nabiak ko po yung salamin sa kabaong ng papa ko. So, yun po, then sinasabi ko na nagbago na ako, born again ako.
Hmm.
<laughs> Pero ginawa, eh sabi ng tito ko, hindi ka born again, Arma, buang again.
<laughs>
Yun po kasi, ang hirap po kasi parang gusto ko magbago pero parang hindi ko magawa.
<laughs> Oo. <clears throat>
I'm trying my best, pero yun pala, yun nga, yun, tinalian po nila ako, paa at kamay parang baboy, nilagay nila ako sa gilid sa kalsada.
Hmm.
Di tumawag sila ng pulis, yun, kinuha ko ng pulis, kinulong po ako. Yun, then sa kulungan po, sa police station po kasi walang pagkain. So doon ko po naranasan nga, minsan may isang araw hindi ako na, wala akong pagkain kundi tubig lang.
Mm. <clears throat>
Kasi po dapat ang pamilya ay pupunta sa iyo para hatiran ka ng pagkain. Then yun po, naisip ko na naman nga unfair talaga ang Panginoon. Pero dahil nga po wala akong magawa, naalala ko meron akong Bible na Generika. Baka po alam niyo yung small nga Bible, galing sa Generika.
Uh-huh.
Yung binabasa-basa ko Tagalog.
Mm.
Until few days, meron pong dumating na limang lalaki nga nahuli ng pulis. So, nandun sila. Then, I blessed kasi yung isa po doon, pamangkin ng Christian faith.
Hmm, mm.
So, bumibisita sa presinto para mag-share ng salita ng Diyos. Yun. This is the time na na-meet ko po siya. Then sabi niya sa akin nga, oh, kita-kita nagbabasa ka ng Bible. Then sabi ko po, opo, born again po ako sa Manila. Pero ano ba, paano ka bakit ka nandiyan sa kulungan?
<laughs> <laughs>
Yan po. Kasi kinuwento ko po yung buhay ko. Yan, medyo naintindihan niya ako. Then, until po na lumabas yung, dumating na yung panahon niya, kinonvince ng judge yung stepmother ko nga, iurong na yung kaso. Ayun, I thank the Lord na Inurong po.
Mm.
So, hindi po, yung kaso ko po, hindi na po nasampa sa RTC, yung pinalabas po ako.
Hmm, mm.
Pero paglabas ko po, wala na, di na po ako tinatanggap sa bahay ng papa ko.
Hmm, mm.
Yung gamit ko po, naka-impake na.
Mm.
So, ang ginawa ko po, gumawa ko ng paraan, hinanap ko po yung auntie na nakasama ko, hinanap ko po yung lugar sa Guindulman, kasi same municipality din naman po.
Hmm.
Hinanap ko siya. Yun, then I'm asked na kung pwedeng magtrabaho ko sa kanya as a boy. Kahit anong bagay, yung tanggal ng damo sa paligid, taga-buhat, kasi meron siyang small business.
Mm. <clears throat> Mhm.
Then, yun po yung pastor nila nga si Pastor Jose, no, isa sa spiritual father ko kasi po, yung seed ng gospel na na-receive ko sa Maynila, yung Romans 5:8, dito po sa Bohol, kaya tumubo through Pastor Jose because I'm exposed for Bible study and many services and ministry sa Panginoon dito sa Bohol.
Mm.
And I decided, I fully accept Jesus Christ as my personal Savior and Lord of my life.
Lord.
And by God's grace po, I'm a sinner, but I'm saved by grace.
Hmm.
And that time, so nag full time po ako nga nag-commit sa ministry nga parang lagi akong parang nagiging anino ko ni Pastor Jose kung saan siya sumasama-sama ako. And also para din po malibre yung pagkain ko.
<laughs>
<laughs> Kasi ang hirap ng buhay.
<laughs>
At parang feeling ko talaga bakit ganyan, lagi ko na lang iniisip na meron ako, ano ko mabubuhay araw-araw. So sumasama po ako yun.
Hmm. <clears throat>
Hanggang po talaga na-expose po ko sa lahat ng ministry ni Pastor Jose. And I decided na, Pastor, magpabaptize na, pwede pa ako ba ako magpabaptism? So yun, Pastor Jose baptized me, and that time I understand that nagpabautismo is my first step to announce in public that I'm a follower of Jesus Christ.
Hmm.
And I decided to, sinabi ko kay Pastor Jose, Pastor, pwede po ba na mag-aral ako ng eskwelahan nga pang Panginoon?
Oh. <laughs>
Yeah, then he sent me in Bible school. So by the way po, meron pong eskwelahan sa Bohol. IMDP po yung pangalan niya, Institution Mission of Discipleship of the Philippines. And doon po, mas na-equip ako in terms of preaching, study, Bible study method. And now, I'm full-time a pastor, a pioneering pastor sa isang church dito sa Candijay. And by God's grace po, binigyan pa ako ng pagkakataon nga habang nagmi-ministry po ako full-time, meron po kasing college dito nga malapit.
Mhm.
Nag-enroll po ako to pursue my dream because yung hindi pa po naghiwalay yung mga magulang ko, talaga pong dream ko maging teacher. And everything is nawala.
<chuckles>
So yun po, na naka-enroll po ako. Then habang nagmi-ministry po, nag-aaral po ako. Then nakapagtapos ng Bachelor Science in Education, secondary major in Physical Science.
Mhm, mm.
Salamat po sa Panginoon kasi after third year, nakapag-exam po ako ng DOST Scholar and I become a DOST Scholar. At yun po yung dahilan kung bakit na-sustain ko yung pag-aaral ko. And after my graduation, nakapasok ako diretso sa DepEd kasi po priority kami. So additional blessing po sa Panginoon. But by the grace of God, ayun pala yung pinakamalaking blessing na natanggap ko sa Panginoon when I understand na I'm a sinner but I'm saved by God's grace. Na si Panginoong Hesus namatay sa cross para sa mga kasalanan ko. And now, I bless that I am a father, I am a husband, I am a pastor, and especially po, mayroon pang bonus na natupad ko pa yung child dream ko nga to become a teacher. And by the way po, sa school namin, ang alias ko po is Sir Pogi.
Amen.
Yeah.
Pero
<laughs>
<laughs>
yung Pogi po, meron pong meaning na yung letter P, presence, yung O po is of, yung G po God, and ang I inside. So ang meaning po ng Pogi, presence of God inside.
Amen.
Oh, that is so nice.
Amen.
Oh, praise
Isipin mo
I think
God.
yun, ano? Look at that.
Praise God.
Sa loob ng humigit kumulang 15 minutes na ibigay ni Pastor Armar ang kasaysayan niya mula pagkabata hanggang sa siya ay nalulong sa napakaraming bisyo, hanggang sa siya ay kumilala sa Panginoon, hanggang sa siya ay nakapag-aral sa paaralan ng banal na kasulatan, hanggang sa siya ay maging isang pastor, guro, at kung ano siya ngayon.
Mm. Mm-hmm.
Totoo yung scripture na sinabi ni Pastor Armar sa Roma 5:8 na ganito pinatunayan ng Panginoon ang kanyang pag-ibig sa atin, na nung tayo makasalanan pa, si Kristo ay namatay sa atin.
Amen.
At tagapakinig, narinig natin ng makulay na kasaysayan ni Pastor Armar.
Amen.
Nakita natin sa kanyang pananaw parang napaka-unfair ng Diyos. Para po bang pinabayaan siya? Subalit huwag niyong kalilimutan, merong isang tunay na nagmamahal sa atin ay ang ating Panginoon. Gaano kalaki pagmamahal ng Panginoon na nung tayo ay nasa gitna ng ating matinding pagsuway sa Kanya, pinadala niya ang Kanya nag-iisang anak ng ating Panginoon upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan at bagong buhay.
Amen. <clears throat>
Kaya maganda ang kasaysayan na ating narinig kay Brother Armar.
Amen.
At sino man sa inyo nakikinig ngayon, huwag ninyong iisipin na kayo pinabayaan ng Diyos.
Mm-hmm.
May dahilan ng Diyos kung ba't kayo nilalang.
Mm.
Huwag ninyo pababayaan na walang nagmamahal sa inyo sapagkat may isa nagmamahal sa inyo.
Yeah.
Ang tao may lilimot, subalit ang Diyos kailanman ay hindi lilimot at meron siyang magandang panukala para sa inyo.
Amen.
At nakikita ko ang buhay ni Apostol San Pablo sa kwento ni Pastor Armar na kung paano sa pagiging isang talamak na makasalanan ay iniligtas, binago at ginagamit At sa susunod na linggo ay papakinggan pa natin ang ilang mga kasaysayan nila Pastor Armar at kasasama natin ng kanyang may bahay at ang ating kapatid na Jessa.
Mm. Si <clears throat> Jessa.
Kaya ngayon ko din lang narinig ang kasaysayan ni Pastor Armar, pero nakakapagpala sapagkat kitang-kita ko ang kamay ng Diyos sa buhay ni Brother Armar.
Amen. Yes.
Napakabuti talaga ng Panginoon natin. Praise the Lord. I praise God for your life, Brother Armar.
Praise God. Wow.
Glory to God po. So, grasya po sa Panginoon.
Oo. Amen, amen, amen. Wow, wow. What a blessing hearing ng patotoo ng ating guest pastor ngayon. Just a reminder sa ating mga tagapakinig, ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. At ganun din ang mga kaibigan natin sa Koronadal, South Cotabato. Ang ating programa ay napapakinggan dyan sa DXKI 1062, Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules naman ng hapon, alas 5:30. So yan, ipagsabi natin sa ating mga kaibigan and drop a note for us na kayo po ay nakikinig and we would like to hear from you. So once again po, nagpapasalamat kami sa Panginoon sa buhay ng ating Pastor Armar S. Itong at pogi siya. <laughs> Hindi ko makakalimutan yan, Pastor. <laughs> At saka, of course, ang inyong kaibigan dito sa ating programa, Ate Maru Cepeda Javier, kasama si
Dave Marcelo po, at tatandaan ninyo, nabanggit na din lang ni Pastor Armar yung pogi. Lahat kay si Pastor Armar ay pogi. Meron ding acronym yan eh.
<laughs>
Powerful, Organized, Godly, and Inspiring. Salamat sa buhay ni Pastor Armar.
Yes! Wow, napakaganda.
At abangan po ninyo sa darating na Sabado ang ating Pastor Armar, i-feature natin uli, pati si Jessa ang kanyang wife. At kung paanong na-bless tayo ngayon, mapagpapala tayo uli next Saturday sa ating second interview naman sa family ni Pastor Armar. Nagpapasalamat din tayo sa ating engineer sa control, ang ating kapatid na Phil Lagtapon. Hindi niyo siya nakikita, pero nasa likod siya ng mga bagay-bagay na nagaganap sa We Can Duet sapagkat siya ang nangangasiwa ng ating recording. Kaya maraming salamat din sa iyo, Kuya Phil, ha?
Kaya, Ate Maru, natutuwa ako na lagi ka nakikita. Kami po ni Ate Maru hindi magkasama. Siya po ay nasa Anaheim.
<laughs>
Ako po ay mga 3 hours away. Ako po ay nasa Valencia. Pareho kami California. At ang Kuya Phil nasa Pilipinas.
Correct.
Si Pastor Armar nasa Bohol. Salamat sa technology na umiiral ngayon, nakakapag-usap tayo.
Correct.
Kaya hanggang sa susunod na Sabado, magsasama-sama tayo. Tandaan ninyo, tulad ni Pastor Armar, ano man na inyong problema, may kalutasan yan. Sabi nga ni St. Paul, I can do all things through Christ who strengthens me. Ano man ang inyong problema, kakayanin natin yan. Kaya sama-sama tayo sa ating pagwawakas ng ating programa, itong ating signature extra sa tulong ng Panginoon, pagkasama natin ng Panginoon, tandaan ninyo, sabay-sabay tayo, Pastor Armar at Maru. With the Lord, we
Oh, we can do
Can do it.
can do it.
it. We can do it.
Yay! Woo, we can do it. Maraming maraming salamat, mga kaibigan. We'll see you again next week. So, bye-bye for now.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.